Kape. Ah, brake la.
Oo.
Ay, doon ba ang motor ba nga kuan na. Di na makapugong. Lat na kayo.
Ah, nalapas mo na dire.
Kung nalapas dire kay nalapas na.
Yan.
Wala na day kuan ra daw.
Sobra, sobra, sobra rin tadi ay. So, yun mga boss, madam. Yan, test drive buyer from Agusan. So far naman sa unit mga boss, madam, sa test drive, marami pong sakay. 6, 6, 7, 8. Not bad.
Okay na?
So yun mga boss, madam, yan, akyatan. Ito yung bus papuntang Kapatagan. Tapos ito naman yung mga nakikisakay. That's timing din, kakilala ng kasama ko ngayon. Yan. Dito yung daan. Dito yung daan. Yan, sobrang akyat. Yan, ganito po yung Kapatagan mga boss. Yan. Second gear, third gear. So, anim yung sakay sa likod. Yan.
Kapa mo dire oh.
Oh, bundok, ana, mo. Okay, pwede na. Pwede. Yeah, so parang Little Baguio. So, dapat talaga wala yung bus para makaka-arangkada ako. Little Baguio ng Digos City. Ito yung mga tinetest drive ng mga nagtetest ng mga sasakyan kung okay ba yung akyatan. Ito lamang ngayon mga boss, madam, eh, dahil meron tayong sakay. Kumbaga mapapatunayan ko talaga kung maraming sakay yung buyer is alam kong kayang-kaya ng unit.
Adeng makalagot. Gigi gigi gigi.
Yan, fourth gear lang malakas. Fourth gear. Fourth gear. Fourth gear. Yan, naka fourth gear lang. Third. Yan, paakyat na naman. Susubok na naman tayo sa akyatan. So, di tayo nakapag... Di, Suzuki Titan ata. Ay, no. Isuzu Titan, di ko sure. Lugar na rin, ipag-video din, ding.
Kabidyo na ko.
Di ko nagiputang yung ito. Pamatay man.
Kalag kadena ya.
Di ko matay man. So, ito yung isa sa pinakataas papuntang Kapatagan mga boss, madam. Yan, second gear. Yan, naka second gear po tayo. Then, change gear po tayo ng third. Yan, naka third gear.
10 second na naman. Bigat. Okay.
Yay!
Salamat mga ading. Salamat mga ading.
Salamat mo, panalam. Salamat mo sa ako ah.
Salamat ya.
Salamat mo. Bye-bye. Bye-bye.
Boss Ading ba? Boss Ading.
Bye-bye.
Sige, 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 sige.
Salamat, Ding.
Okay, salamat, salamat.
Salamat inyo, salamat.
So, good day mga boss, madam. Yan, Irvin Lopez Flete, then Dream Gilmore, alias Ading. So, test drive, buyer from Surigao. So, far naman sa unit mga boss, madam. So, anim yung sakay natin sa likod kanina kasi usually talaga pagkapatagan marami naghi-hitch. Tapos, napag pa din nakakilala pala ni Ading, yung mga kabatch niya sa doon sa amin. So, okay na din para din ma-test drive na yung unit kung maraming sakay. Par naman sa takbo kanina mga boss, madam, kahit akyatan tapos maraming sakay, walang problema po. At itong unit mga boss, madam, wala po itong masyadong problema sa akin kasi yung nakapagproblema lang sa akin ito is yung pagtakbo mo parang maingay. So, hindi talaga parang maingay talaga. So, nagpalit kami ng bearing. Chinat ko naman si Bossing noon na nagpalit kami ng bearing kaya natagalan. Tapos, wala na ibang problema yung unit na to, kumbaga. So, ito, final check, final test drive na kasi kakarating ko lang galing din sa Luzon, nung Zambales. So, na-check na nito yung about sa cooling system, prevention, ano pa ba, yung mga wirings na lang, yung mga maliliit lang, yung mga wirings na papailawin, yung mga kulang-kulang na parts. Di ko pa kasi yan nilalagay mga boss, madam, kasi madudumihan. Tapos parang kung ilalagay mo, need na naman tatanggalin dahil may aayusin dyan. So, at ito naman, kikintab pa to kasi lilihaan, tapos buffing na naman. Magiging makintab yan mga boss, madam, huwag kayong mag-alala dyan. Tapos meron ding unit talaga na wala na talagang pag-asa. Maputi siya pero parang foggy type. At yun mga boss, madam, Ito yung ginagawa ko palagi pag releasing na po sa unit. So sa nagbabalak kumuha sa akin mga boss, madam, matagal po akong gumawa. Kasi nga ako yung nag-handle lahat, ako yung nagte-test drive, ako yung nagwa-wirings, ako nagbibili ng pintura, ako nagbibili ng parts, ako na nagte-test drive, pag tapos ng ayos, test drive na naman, palit na naman sa ibang unit, ibang unit na naman. So naka-line up po yan lahat mga boss, madam. Tapos wala po akong finish. Kasi nga, sa awa ng Diyos, wala pong nakakalampas na finish. Yung December lang na mayroong nakalampas na dalawa, pero na-sold na naman sa first week sa January. Yan. So, kumbaga yung December, nagbuo ako ng lima. Nabenta yung isa sa December 31. Na-sold yung dalawa sa first week. Tapos yung dalawa na naman sa second week. So, thank you mga boss, madam, sa nag-purchase sa akin sa January, February at sa mga order. At sa ngayong araw na to mga boss, madam, February 29? 29 din? 20 or something na 28, ganyan. Basta to round of 20 ngayon, di ko lang alam. So meron na naman nag-order kahapon ng 4x2 na transformer. Tapos last week, merong nag-order ng van, isang pick-up na automatic na transformer, big eye nga na automatic. Then meron pong nagbigay ng 40K na kukunin niya sa mga November at July. Kasi meron din siyang kakilala noon na nagbigay sa akin ng January, kinuha na sa akin ng July. Kumbaga nagbigay na siya ng 50%. Pero yung kakilala niya ngayon na convince niya na dito kukuha sa akin is nagbigay na po siya ng 40K para daw hindi niya magastos yung pera. So far naman mga boss, madam, sa lahat ng nag-order sa akin is taga ibang bansa. Ibibigay sa kakilala, ibibigay sa relatives, ibibigay sa mama at papa, at itatiming na uuwi sila para meron silang magamit dito. Kasi minsan talaga may isang buwan ng bakasyon, dapat meron silang magamit kung saan sila pupunta. So, yun lang mga boss, madam. Sa gusto mag-order, just PM my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Huwag mahiyang magtanong, feel free to ask. Hanapan natin na yung paraan kung magkano yung budget ninyo. At yung unit na to is 4x4, aircon, power steering, double baki-baki, standard type, at nagkakahalaga po ito ng 198K. Kasama na po yung unlimited sticker, choose your seat cover design, color, dashboard color, paint, unlimited sticker, change oil ng transmission, makina, differential, at Yun, nakasali na ba yung registration? Lahat-lahat na. Ang wala lang po nito is yung mga accessories like canopy, wala yung mags, wala yung bumper, wala po lahat. So, yun lang mga boss, madam. Sa gusto mag-order, just PM my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Peace. Ang nagsasabi palagi na ang no bulok, no usok, no leak, Class A unit mga boss, madam. Peace.